King, gadula-dula si King King. King King. Mama, yung pap. <laughs> Ay, na ako. Na, ay, looya, oy. Oy, oy. Oy, bye, ay. Naglalaro ka sa sarili mo kanina, ano? No? Ay, hello, oy. Ay, Jesus, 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 Jesus. Hmm. Napaka-energy na talaga yung ano ko, yung, yung alaga ko, no? Energy, energy, naglalaro na siya sa sarili niya. <laughs> Masaya talaga ako. Kasi yung kwento dyan is, bago siyang panganak, eh, dumididi pa sa ina. Kaya lang talaga yung kapatid niya is malaki talaga, malaki talaga. Siya is napakaliit. So, one week, nandyan pa yun sa mama. Next week, yun, second week, eh, hindi na siya makadidi kasi nanghihi, na pala siya nanghihina ba? So, hindi na talaga siya makapagpadidi. Hin-, hinayaan ko talaga yun. Hinayaan, hinaya, hinayaan ko na lang yun. Parang namumubli, yung parang malungkot din ako. So, binabaliwala ko. Hanggang isang araw, nakita ko na lang siya, parang humiga na lang talaga siya, tapos natutulog, tapos ganun, ganun. Wala na talaga siyang, wala na talaga siyang kusog, yung wala na siyang, parang, ano bang Tagalog ng kusog? Yung wala talaga siyang lakas. So, pag ganun-ganun na talaga yung ulo niya. Tapos, ano,